Ang pangalan niya ay Alden. Tahimik lang siyang estudyante, hindi mahilig lumabas ng bahay at mas gustong mapag-isa. Pero simula pagkabata, may isa siyang kakaibang ugali. Mahilig siyang maglakad sa dilim. Hindi dahil matapang siya, kundi dahil gusto niyang pakinggan ang mga huni ng insekto sa gabi. Ang huni ng kuliglig, ang pagaspas ng dahon, at minsan, ang mga tinig na hindi niya alam kung saan nanggagaling. Sabi ng mama niya, bata pa lang si Alden ay nakakakita na siya. May mga pagkakataong nakikipaglaro raw siya sa mga bisita na wala naman talagang tao. Pero habang lumalaki siya, unti-unti niyang kinalimutan ang lahat ng yon. Hanggang sa isipin niyang pawang imahinasyon lang ng isang batang mahilig managinip. Kaya nung lumipat siya sa Maynila para mag-aral, para bang iniwan na rin niya ang lahat ng mga kakaibang alaala sa probinsya. Wala na siyang naririnig, wala na siyang nakikita. Normal na ang lahat. Pero nang dumating ang bakasyon, napagpasyahan niyang umuwi. Miss na rin niya ang tahimik na hangin ng kanilang baryo. Ang mga gabing walang trapiko, walang ilaw, walang gulo. Pero hindi niya alam ang pagbabalik na yun ang magbubukas ng pinto sa isang bagay na matagal nang naghihintay sa kanya. Matagal na niyang gustong magbahagi ng kwento sa internet, pero wala namang totoong nakakatakot na nangyari sa kanya. Hanggang ilang araw lang ang nakalipas. Bakasyon niya noon sa eskwelahan, kaya umuwi siya sa probinsya para magpahinga ng isang linggo. Tahimik lang ang unang 4 na araw, walang kakaiba. Pero pagdating ng ikalimang araw, may narinig siyang boses. Pabulong. Malinaw. Parang nasa tabi lang niya. Hindi niya ito pinansin. Sinabi niya sa sarili na baka guni-guni lang dahil sa horror movie na napanood niya kagabi. Pero nung sumapit ang ika-6 na araw, doon na nagsimula ang bangungot.
May nakasanayan si Alden tuwing hating gabi. Natutulog siya sa malaking kwarto kasama ang kanyang mama at lola. Pagdating ng 6:30 ng umaga, lumilipat siya sa kwarto ng lolo niya dahil mas malamig doon at laging bukas ang bintana papasok ang sariwang hangin. Pero nung gabing yon, nagising siya ng 3:00 ng madaling araw. Groggy pa, nakayakap sa unan at kumot. Hindi siya nagbukas ng ilaw. Kabisado naman niya ang bahay kahit sobrang dilim pa. Binuksan niya ang pinto ng kwarto ng lolo niya at laking gulat niya sa nakita ng mga mata niya. Nanlamig siya. Nandoon ang kanyang lolo. Nakaupo sa kama, tuwid ang likod at nakatitig lang sa kanya. Walang emosyon. Walang buhay ang mga mata. Nanigas siya sa kanyang kinatatayuan, pero pilit niyang pinakalma ang sarili. Humingi siya ng paumanhin. "Pasensya na po, Lolo," sabi niya pilit ang ngiti. Nung ngumiti rin ang kanyang lolo, pero kakaiba. Dahan-dahan at nakakatindig balahibo. Isang ngiting hindi niya makakalimutan kailanman. Mabilis niyang isinara ang pinto sa takot, pero bago siya makatakbo pabalik, nakarinig siya ng nakakakilabot na tunog na hindi niya maipaliwanag. Kasabay noon, ang isang tawang kahihindik-hindik. Hindi yung halakhak ng masayang tao. Iba, malalim, gasgas, parang may dalawang boses na nagsasabay. Sa pag-aalala niya sa kanyang lolo ay bumalik siya at binuksan niya ulit ng kaunti ang pinto. At doon niya nakita ang kanyang lolo nakatayo na sa mismong harap ng pinto, nakasilip sa pagitan ng siwang. Nakatingin diretso sa kanya. Nakangiti at tumatawa pa rin. Kumaripas sa pabalik sa kwarto ng kanyang lola. Binuksan niya ang pinto, pero doon siya muling natigilan. Nakaupo sa kama ang kanyang mama at lola. Nakatingin lang sa kanila ang dalawa. Walang kibo. Walang emosyon. Hanggang sa biglang tumawa si mama. At sinundan ito ni Lola. Isa-isang sumabay ang mga halakhak nila. Lakasan sabay-sabay, parang bomba na magpapasabog ng iyong tenga.
Hindi na niya alam kung anong mararamdaman. Gusto niyang sumigaw, pero walang lumalabas. Hanggang sa natulala na lang bigla si Alden at nagsimulang ngumiti. At makalipas lang ilang sandali ay hindi na rin niya mapigilan tumawa. Tumawa siya ng tumawa hanggang sumakit ang tagiliran niya. Hanggang hindi na siya makahinga. Hanggang bumagsak siya sa sahig, yakap ang tiyan, umiiyak habang tumatawa. Tapos, dumilim na ang kanyang paningin. Pagmulat ng mga mata niya, nasa ospital na siya. Nakatayo sa paligid niya ang kanyang pamilya. Umiiyak si Mama. Yakap siya ng mahigpit. Paulit-ulit nitong sinasabing, "Salamat sa Diyos, gumising ka." Mahina niyang tinanong kung anong nangyari. Sabi ng kanyang mama, nung gabing yon, bigla daw siyang tumayo mula sa kanyang kama at nanglisik ang mga mata na parang sinasaniban. Tapos, tumawa siya ng tumawa hanggang hindi na siya makahinga, hanggang mawalan siya ng malay. Tinawag ng doktor ang kanyang mama sa labas kaya lumabas ito kasama si Lola. Naiwan siya sa loob, mag-isa. Pero yun ang akala niya. Dahil paglingon niya sa gilid ng kama, nandoon ang kanyang lolo, nakatayo sa tabi ng bintana, nakangiti pero maaliwalag na ang mukha. Dumangkaw ito palapit sa kanya at bulong nito, "Nasiyahan ka ba, apo?" Nanlamig siya sa kanyang narinig, pero hinayaan na lang niya ito at hindi inisip pa. Paglabas niya ng ospital makalipas ang 3 araw, dinala siya ng kanyang mama pabalik sa bahay. Tahimik lang si Alden sa buong biyahe. Pero pagdating nila sa may kanto ng baryo, bigla niyang naramdaman na parang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Pagtingin niya sa bintana, may matandang lalaki sa gilid ng kalsada. Nakaupo. Nakasuot ng parehong polo ni Lolo. Nakatitig sa kanya. Ngumingiti. Dahan-dahan siyang tumingin kay Mama. "Ma," bulong niya, nanginginig ang boses. "Bakit, anak?" Tanong niya na hindi inaalis ang tingin sa daan. "Si Lolo, nakikita mo ba?" Napatingin ang kanyang mama sa labas. Walang tao. Ngumiti ang kanyang mama pero hindi na alam ni Alden kung ginhawa ba o takot ang naramdaman niya nang sabihin nito, "Anak, matagal nang patay ang lolo mo.
At sa likod ng kotse, sa salamin, nakita niya muli ang ngiti ng kanyang lolo. Unti-unting lumalaki at nagiging kakilakilabot hanggang sa ang mga mata niya'y nanlilisik.